Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga inspired, pag-uusapan natin ng mga pwede mong gawin kapag hindi nagpaparamdam sa iyo ang isang lalaki. Kung handa na kayong lahat, magsarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin kapag hindi nagpaparamdam sa iyo ang isang lalaki is, kung may kasalanan ka, mag-effort ng sapat. Yan ang unang bagay ka-inspired na pwede mong gawin. Siyempre naman, ang isang mga dahilan kung bakit hindi nagpaparamdam ang isang lalaki ay pwedeng may kasalanan ka. Diba? Maraming pwedeng dahilan. Pero minsan, kaya hindi nagpaparamdam yung lalaki ay dahil may ginawa ka ring mali o may ginawa kang kasalanan. Yung iba, nag-cheat, diba? Nanloko, ng lalaki. Akala nyo ba, lalaki lang ang nanloloko? Ang nagtataksil? Meron ding babae, napakarami. Napakaraming babaeng manloloko din. Totoo yan, at sana, hindi ka isa doon. Talaga naman ka inspired. Pag hindi mo na gusto o mahal ang isang lalaki at pag di ka na masaya, makipaghiwalay ka muna. Hindi yung kayo pa saka ka manlalalaki. Diba? Para wala kang masaktan. Makipaghiwalay na maayos. Kung may iba ka nang nagugustuhan, kung may iba ka nang mahal. Ang problema sa iba, imbis na makipaghiwalay, di na nga siya masaya, di niya na mahal yung boyfriend niya, di niya na mahal yung partner niya. Imbis na makipaghiwalay na maayos, eh merong sinasabay. May third party, nagtutu-timer. Diba? Huwag ganon. Makipaghiwalay ka kung di ka na masaya, saka ka makipagrelasyon sa iba. Saka ka luwandi sa iba. Hindi yung may partner ka pa, lumalandi ka pa sa iba, di ba? Ganun yan. Ngayon, siguro nagsisisi ka at mahal mo pa rin yung lalaki. Kaso ang problema, hindi nagpaparamdam sa'yo. Sa kung ano man dahilan, yun nga, maaaring niloko mo siya o kaya naman, masakit ka magsalita. Toxic ka. Masyado kang demanding. At lagi kang sakit sa ulo. Lagi kang nagbubunganga. At lagi kang talaga naman ka-inspired. Hindi nakakatuwa. Diba? Eh, kailangan mag-effort ka ng sapat. Anong ibig sabihin ng mag-effort ng sapat? Kailangan mo mag-effort, mag-sorry, humingi ng tawad, magpakumbaba, at gumawa ng paraan para manumbalik ang relasyon nyo at manumbalik siya sa'yo. Pero hindi yung sobra. Dahil kapag sinobrahan mo ang effort mo sa kanya, ay siguradong mas lalong lalayo yan sa'yo. Mas lalong hindi yan babalik sa'yo. Mas lalong hindi yan magpaparamdam sa'yo. Sapagkat lalaki ang ulo niyan, At tataas ang tingin niya sa kanyang sarili. Kaya kung ikaw ay may kasalanan kung bakit hindi nagpaparamdam ang boyfriend mo, kung bakit hindi nagpaparamdam ang partner mo, dahil may nagawa kang pagkakamali o kasalanan, eh dapat lang talagang mag-effort ka at gumawa ka ng paraan para sa kanya, para sa inyo, sa inyong relasyon. Pero wag sobra, dapat sapat lang upang ang isang lalaki ay magkaroon ng pag-asa na manumbalik sa iyo at ikaw ay muling makabawi sa kanya. Sa isang bagay na pwede mong gawin ka-inspired kapag ang isang lalaki ay hindi nagpaparamdam sa iyo. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin kapag hindi nagpaparamdam ang isang lalaki, stop mo din muna ang pag-message sa kanya. Yung pangalawa, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Itigil ko muna yung pag-message sa kanya. Oo, yung pag-chat mo, pagte-text. O kung saan man kayo nag-uusap, sa WhatsApp, sa Instagram, o kung saan man kayo nag-uusap. Diba? Eh, hindi na nga nagpaparamdam sa'yo eh. Diba? Ang baba tuloy ang tingin sa'yo lalo. Mas lalong hindi nagpaparamdam sa'yo, mas lalong nilalayuan ka, mas lalong tinitiis ka, mas lalong pinababayaan ka, at mas lalong talaga namang kinakalimutan ka, mas lalong nagagalit sa'yo, at mas lalong nakikita na low value ka. Kaya naman kung ang isang lalaki ay talagang ganyan sa'yo, matagal na, consistent siyang ganyan sa'yo, hindi nagpaparamdam, di ka kinakausap, hindi ka nare-replyan, hindi nagpaparamdam sa'yo, tinitiis ka, ay huwag ka munang mag-message sa kanya. Itigil mo muna ang pangungulit sa kanya. Huwag ka na munang maghabol sa kanya. Itigil mo na ang katangahan at kabaliwan mong yan. Upang ang isang lalaki magkaroon ng pagkakataon, magkaroon siya ng tsansa na isipin ka, na maalala ka, at hanapin ka, at manumbalik ang interest niya sa'yo, at ang halaga mo, at mamiss ka niya, at makita niya muli ang halaga mo, at masabi niya sa kanyang sarili na mahal ka pa rin niya. Hindi yung nangungulit ka, hindi yung naghahabol ka, hindi yung para kang ewan dyan na kung ano-ano pang sinasabi mo sa message, ang haba-haba pa ng message mo, at ang drama-drama pa ng message mo, tapos may mga negative pa siya nababasa sa message mo, tapos nanunumbat ka pa yung iba sa inyo, tapos nangaaway ka pa yung iba sa inyo, tapos kung ano-ano pang sinasabi nyo hindi maganda, mga sinasabi nyo sa message, sa chat, sa text, na hindi naman makakatulong upang maging ayos kayo ulit. Talaga naman ang isang lalaki ka-inspired ay mas lalong lalayo sa iyo at mawawala ng pag-asang magkaayos kayo. At kung ang isang lalaki ganyan, matagal lang din nagpaparamdam, eh itigil mo muna ang pangungulit sa kanya. Itigil mo muna ang pagme-message sa kanya, ang pag-send mo sa kanya ng kung ano-ano. Manahimik ka muna. Mag-no contact rule ka din tulad ng ginagawa niya. At ang isang lalaki magkakaroon ng pagkakataon na makita ang halaga mo. Ganun yan eh. Kapag hindi ka na nagpaparamdam, kapag wala ka ng message at doon siya nasanay, Lalo na kapag nasanay yung lalaki, nasanay, na lagi ka araw-araw, mayat maya, may message ka. Nasanay siya, nangungulit ka. Nasanay siya, naghahabol ka. Nasanay siya na nagmamakaawa ka, nagdadrama ka. Nasanay siya sa message mo. Biglang isang araw, eh wala ka ng message at wala ka ng paramdam at araw-araw na yon. Nag-no contact ka sa kanya. Ang isang lalaki ay maku-curious. Magwa-wonder siya kung bakit ganyan ka na ngayon at anong nangyari sa'yo. At maraming katanungan na papasok sa utak niya. Bagay na maganda sapagkat iisipin ka niya. Bagay na maganda sapagkat ang isang lalaki kapag iniisip-isip ka ay nag-i-invest sa'yo. Namumuhunan sa kanyang isipan upang maging mahalaga ka. At hahanap-hanapin ka niya sa katagalan, muling magpaparamdam sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong pwede mong gawin ka-inspired kapag hindi nagpaparamdam sa'yo ang isang lalaki, imbis kulitin mo siya, magpaganda ka na lang. Yan ang pangatlo, ka-inspired. O pag-inspired, imbis kapag ang isang lalaki hindi talaga nagpaparamdam sa'yo, ginawa mo na ang lahat, sinabi mo na ang lahat, nag-effort ka na, naghintay ka na, nagtiis ka na, talaga namang nagmukha ka ng tanga, at lahat na yata ng paraan na ginawa mo na, pero ang isang lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo at ayaw kang kausapin. Itigil mo muna ang pag-contact sa kanya. Huwag ka din muna magparamdam sa kanya. Imbis kulitin mo siya, ay magpaganda ka na lang. Opo, mga inspired. Sapagkat kapag itinigil mo ang pangungulit sa kanya, itinigil mo ang paghahabol sa kanya, sigurado iisipin ka niya at magtataka yan. At sa katagalan, ay hahanapin ka din yan. O i-stalk ka sa social media. Oo, nang i-stalk yan. Ngayon, dapat habang nagno-no contact ka, di ka nagpaparamdam din sa kanya, ay nagpapaganda ka dapat. Hindi naghihintay ka lang, di ka nga magpaparamdam, wala ka rin naman gagawin. Hindi ganon. Mag-no contact ka, kasabay nun magpaganda ka. Huwag mo siyang i-message, kasabay nun magpaganda ka. Mag-self-improve ka. Ayusin mo yung itsura mo, baka na-stress ka na. Baka halos hindi ka na nakakatulog ng maayos, baka palagi ka nang nalilipasan ng gutom, tingnan mo ang payat ng pisngi mo, para ka nang ewan dyan. Baka nangangamoy niya ang kilikili mo at ang bunganga mo dahil di ka na halos naliligo. Dahil puro siya lang lagi ang iniisip mo. Nagkukulong ka na lang palagi sa kwarto mo. Baka naman mukha ka ng losyang dahil na-stress ka na sa problema nyo sa inyong relasyon. Dapat ayusin mo ang sarili mo. Bumangon ka, kumilos ka. Talaga naman magpaganda ka at mag-effort ka sa sarili mo. Bumili ka ng mga kailangan upang maging attractive ka. Gawin mong kaakit-akit mo din ang sarili mo. Magbalik alindog ka. Magtiis ganda ka. Magso-makeup ka upang talaga namang bumalik ang mataas na value mo. At kapag dumating ang araw na hinahanap-hanap ka na niya dahil hindi ka nagpaparamdam sa kanya, makikita niya na mas lalo kang gumanda. Sa sa mga sikreto, bagay na pwede mong gawin ka-inspired kapag ang isang lalaki ay hindi talaga nagpaparamdam sa iyo. Imbis mangulit ka, ay magpaganda ka na lang ka-inspired.
At ang pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired kapag hindi nagpaparamdam sa'yo ang isang lalaki, maghanap ng pwedeng pagkaabalahan. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung talagang hindi nagpaparamdam sa'yo ang boyfriend mo, ang partner mo, ang isang lalaki, ay dapat maghanap ka rin ng pagkakabalahan mo. Hindi yung siya na lang palagi ang iniisip mo, siya na lang palagi ang iniintindi mo, sa kanya lang palagi ang focus mo, ang attention mo. Hindi ka naman niya kinakausap. Nagmumukha ka ng ewan dyan. Nagsasayang ka ng panahon sa kanya, sa isang tao na hindi ka naman gustong kausapin, na hindi ka naman pinapansin. E di maghanap ka na ng pagkakabalahan mo, sapagkat kapag ginawa mo yan, sa isang pinaka-importante, tandaan mo yan, maghanap ka ng pwede mong pagkaabalahan. Kung saan medyo makakalimot ka, kung saan medyo sabihin nating mabubuhos yung oras mo, mababawasan yung sakit ng nararamdaman mo, yung lungkot mo unti-unti mong makakalimutan, yung stress mo unti-unting mawawala dahil may ginagawa ka at di ka laging nakapokus sa paghihintay sa kanya. At ang lalaki ay talaga namang isipin ka, hindi ka na magpaparamdam sa kanya eh, kasi may pinagkakabalahan ka na eh. Magpaka-busy ka. Kapag nakahanap ka na ng pagkakabalahan mo, magpaka-busy ka, mag-focus ka doon. Diba? Kasi kung wala kang pagkakabalahan, wala kang gagawin kundi maghintay dyan sa lalaki na yan. Wala kang gagawin kundi magdrama, magmukmok, malungkot. Talaga namang masaktan yung damdamin mo, para bang kinakawawa mo yung sarili mo, para bang wala kang bait sa sarili mo, maawa ka sa sarili mo. Huwag siyang lagi ang isipin mo. Kung hindi siya nagpaparamdam sa'yo, hayaan mo muna siya. Kung hindi siya nagpaparamdam sa'yo, eh talaga naman mag-focus ka mo sa sarili mo. Mag-ayos ka, magpakabisi ka, maghanap ka ng trabaho. Kung may trabaho ka, galingan mo. Lumaban ka. Sapagkat hindi pa katapusan ng mundo kapag nagkaganyan siya. Kapag hindi siya nagpaparamdam sa'yo, tuloy ang mundo, tuloy ang buhay. Porket ba hindi nagpaparamdam sa'yo yung partner mo, yung lalaking mahal mo, titigil ang mundo para sa'yo? Tingin mo ba, porket ganyan ang sitwasyon nyo ngayon, titigil ang trabaho mo, titigil ang gastos, titigil ang talaga namang ikot ng mundo dahil lang sa'yo? Bakit? Sino ka ba? Sino ba siya? Sino ba kayo? Tuloy ang buhay. Tuloy ang talaga namang mga ginagawa sa araw-araw. Ngayon, kung masyado ka magpapa-apekto, ikaw lang din ang kawawa. Talaga naman mas lalo kang malulugi sa buhay mo pag ganyan. Lumaban ka, maging matapang ka, lumapit ka sa Diyos, manalangin ka sa Panginoong Diyos, at talaga naman ka-inspired, tutulungan ka ng Panginoong Diyos Ama. At walang imposible sa Kanya. Palagi kang manalig sa Panginoon upang bigyan ka niya ng lakas at pag-asa, katapangan at kaligayahan. Talaga naman ka-inspired, humanap ka ng pagkakabalaan mo at ang advice ko, pinakamatindi kong tips sa inyo ay Ang pwede mong pagkaabalahan ay sabihin natin magbasa ka ng Bible, di ba? Umattend ka sa mga church. Yun, pwede mong pagkaabalahan yun. Mapapalapit ka pa sa Panginoong Diyos. Makikilala mo pa siya. Nakakagaan ng loob yan. Nakakabuo ng pag-asa yan. Nakakalakas ng katawan yan. Nagiging positibo pa ang pag-iisip mo. Kaysa naman sa nagbibisyo ka. Di na nga nagpaparamdam sa yung partner mo, umiinom ka pa. Porket hindi nagpaparamdam sa yung boyfriend mo, yung asawa mo, hindi nagpaparamdam sa iyo, nagsusugal ka. Nagbibisyo ka, nagtatambay ka, nagwawalwal ka. Bubulakbol ka. Sinisira mo yung buhay mo, hindi mas lalong di ka na babalikan. Diba? Humanap ka ng maayos na pwedeng pagkaabalahan upang isang lalaki di ka lagi nagpaparamdam sa kanya at upang mapanatag ka at mag-improve ka at malibang ka, ka-inspire. At ang mga limang bagay na pwede mong gawin kapag hindi nagpaparamdam sa iyo ang isang lalaki, alalahanin mo ang Panginoong Diyos, Ama. Yan ang panlima, ka-inspired, na pinakahuli. Dapat matuto kayong umalala sa Panginoon. Kapag may problema, pag may pagsubok, kapag may hinanakit, at may problema at suliranin, pagsubok sa buhay, lumapit kayo sa Diyos. Lagi niyong alalahanin na merong Diyos na handang magbigay sa inyo ng kaligayahan, kalakasan at pag-asa. Ang problema sa inyo, imbis na alalahanin ng Diyos, ang iniisip nyo, tapusin ng, yung iba sa inyo ha, tapusin ng buhay, manira ng buhay, sirain ng buhay, gumawa ng masama. Tama ba yon? Yun ba dapat mong isipin? Yun ba dapat mong alalahanin? Porket hindi nagpaparamdam sa iyo ang partner mo? Porket hindi kayo okay ngayon? Porket nalulungkot ka? Porket miss na miss mo na siya? Porket nasasaktan ka? Porket heartbroken ka? Porket nagsasapiti ka? Porket matindi ang nararamdaman mo ngayon? Kailangan ba yan ang isipin mo? Di ba dapat mong isipin na lumapit ka sa Panginoon? Ka-inspired. Sabihin nyo ng corny ako. Sabihin nyo ng OA ako. Sabihin nyo ng naiiba ang advice ko sa ibang mga advisor dyan. Sabihin nyo ng bakit ko sinasali to? Bakit ko sinasabi itong ganito tungkol sa Panginoon? Sapagkat napakahalaga nito. Baka sabihin ng iba ka-inspired, yung ibang love coach dyan, yung ibang advisor, ano lang, purong pag-ibig lang, tips tungkol sa pag-ibig. Ba't ikaw sinasama mo pa ang Panginoon? Sapagkat ang isa sa pinaka, talaga namang pinaniniwalaan ko, ay walang tatalo kapag ikaw ay lumapit sa Diyos. Sapagkat ang hindi kaya ng tao, kaya ng Diyos. Ang imposible sa ating mga tao, posible sa Diyos. Walang imposible sa Kanya. Kaya magtiwala ka sa Panginoon at maniwala ka magiging ayos kayo sapagkat tutulungan niya kayo. Kapag ang Diyos ang kumilos, ay tiyak magiging maayos kayo ng partner mo. Tiyak magpaparamdam ulit sa'yo yan. Magugulat ka na lang isang araw, i-message ka niyan. Magugulat ka na lang isang araw, magkausap na kayo. Magugulat ka na lang isang araw, okay na kayo ulit. Magugulat ka na lang isang araw, masaya na ulit kayo sa tulong at awa ng Diyos. Kaya sa mga ganyang problema, pag hindi mo na kaya, imbis malugmok ka, imbis mawalan ka ng pag-asa, ay alalahanin mo ang Diyos na siyang nagbigay ng pag-ibig at buhay sa'yo. Ka-inspire! So mga ka-inspired lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nang-subscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, makausap ako, ipakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako sa Messenger, ako mismo magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!